Samantala naman, Idol, nakatakdang magsagawa po ng Mass Blood Donation Drive ang lokal na pamahalaan po ng Dasol, katuwang po ang Philippine National Red Cross Western Pangasinan Chapter sa darating po na June nine. Nauna na rin isinagawa po ng uh, Arboleda National High School sa bayan ng Alcala ang mga Project I-Donate kasabay ng Health Caravan, katuwang po ang Philippine Red Cross at Pangasinan Chapter Urdaneta City Branch kahapon. Ipa, ipinanawagan po din ng health authorities ang pagpapalakas ng blood supply upang patuloy na makapagligtas ng buhay. Layon din ng naturang aktibidad na itaas ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng regular na pagbibigay ng dugo. Kasabay na rin ang paghimok sa mga Pangasinense na maging kaisa uh, bilang mga blood donors.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.